Kamusta, mga kababayan sa Pilipinas, US, Canada, Dubai at sa buong mundo? Welcome to Pinoy Pulse, no? Where we dissect the hottest political issues with wit, facts, at isang dash ng Pinoy humor. <laughs> Ako si #WokwithLan at ngayon pag-uusapan natin ang kuyog o ang ingay sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Is it a political witch hunt or a fight for accountability? At bakit si Attorney Harry Roque ang naging boses ng laban para kay VP Sara? Let's dive in. Isang araw sa Davao, isang batang abogado ang nangarap, no, na ipaglaban ang hustisya. That's Attorney Harry Roque mula sa UP Law hanggang sa pagiging tagapagsalita ng hinintay natin ang boses. Ngayon, siya nangunguna sa depensa ni VP Sara laban sa impeachment storm. Pero bakit nga ba ito nangyayari? Anong real score sa likod ng mga akusasyon? Let's unpack this. Kung gusto nyong malaman ang buong kwento, hit that subscribe button, i-like at i-comment at i-share sa mga kaibigan nyo ha, sa Quezon City, Dubai at kahit sa Sydney para sa mga OFWs natin. Ha? Kung na-miss nyo ang chika sa Pinas, this is your chance to catch up. Send us some super thanks para suportahan ang content natin na hard-hitting pero heartfelt. Let's aim for 1,000 likes before this video ends. <laughs> Ngayon, tatalakayin natin ha ang impeachment process, ang mga paratang kay VP Sara, ang papel ni Attorney Harry Roque, at ang bigger picture sa likod ng political drama na ito. We will break it down into five sections: the impeachment process, the allegations, the defense, the political motives, and what's next for Sara and the Philippines. Ready na ba kayo? Tara na. Okay, so ano nga ba ang impeachment? Sa madaling salita, it's a process to remove a public official like VP Sara for culpable violation of the Constitution, graft and corruption, or betrayal of public trust. Sa Pilipinas, it starts sa House of Representatives where they need a one-third vote to file a complaint. Tapos, it goes to the Senate na magiging impeachment court. Kung two-thirds ng senators ha, mag-guilty, boom, removed from office and possibly banned from public office for life. Parang reality show ito ha, mga kaibigan. Pinoy Big Brother Impeachment Edition. Pero seryoso ha, this is a high-stakes game. Remember, Renato Corona in 2012, convicted. Joseph Estrada in 2001, aborted. Ha? Si VP Sara ang panglima na opisyal na na-impeach. Big deal ito. On one hand, the process ensures accountability. Kung may ebidensya ng corruption or betrayal, dapat lang maimbestigahan. Pero critics like Attorney Roque argue it's often a political weapon. Sa case ni VP Sara, may mga nagsasabing it's a Marcos Duterte power struggle, lalo na't si Sara ay potential 2028 presidential contender.
Ano sa tingin ninyo? Legit ba ang process o politically motivated? Drop your thoughts sa comment section. And for our OFW friends in Riyadh or Toronto, tell us how this affects your view of Pinoy politics. Okay, so ano ang mga paratang, no? 8 articles of impeachment, mga kababayan. Dito ang bribery, corruption, high crimes at betrayal of public trust. Ang pinakamalaking issue, alleged misuse ng 612.5 million pesos confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. May accusation pa ng plotting to assassinate President Marcos and his wife, no? And the House Speaker. Grabe, no? Parang teleserye. Isang araw, si VP Sara, anak ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, naharap sa mga tanong tungkol sa pera. 612.5 million pesos, saan napunta? Sabi ng House, may irregularities. Pero si Sara ha, denied to the max. Sabi niya, wala siyang ginawang mali at ang mga paratang ay baseless. Pro-prosecution, sabi naman House na dominated ng Marcos allies, says may solid evidence ng misuse ng funds. They point to the legislative inquiries showing unaccounted expenses. Naman ni Attorney Roque at ang Duterte camp argue na itong mga paratang ay politically motivated. Sabi nila, walang concrete proof at ang impeachment ay parang pigilan para pigilan si Sara sa 2028 election. Parang money heist ang drama, pero instead of robbing a bank, gaawayin ng budget. Sino ang tama? Ang House o si VP Sara? Mula sa kanyang days bilang human rights lawyer hanggang ngayon, si Roque ang nangunguna sa depensa ni VP Sara Duterte. Sabi niya, ang impeachment ay may serious constitutional infirmities. Ano yun? Ha? Basically, sinasabi nila na ang proseso mismo ay flawed, lalo na tatlong naunang impeachment complaints noong December 2024 ay di umano inaksyonan ng tama ng House. Isipin nyo, si Attorney Roque, ha, parang to kill a mockingbird, <laughs> standing up for what he believes is right. Sa kanyang privilege speeches at interviews, nasabi niya na ang impeachment ay isang political maneuver para siraan si Sara na malakas ang laban para sa 2028. Si Roque at ang Duterte camp insist na walang sapat na ebidensya at ang Senate's move to return the case to that House proves may butas ang kaso. Pero sabi ng House prosecutors like Congresswoman Gerville Luistro, they have done their job at ang Senate na ang may jurisdiction dahil na-issue na ang summons kay Sara. Si Attorney Roque parang David versus Goliath dito ha, fighting the House Giants. Pero sino ang mananalo? Let's talk about it sa comment section, mga kababayan sa Hong Kong at Sydney. Okay, let's get real ha. Politics is a dirty game. Ang impeachment ni VP Sara ay hindi lang tungkol sa pera or crimes. It's a Marcos versus Duterte showdown. Si Sara, anak ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay malakas na contender sa 2028. Sabi ni Senator Imee Marcos nga, kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos, it's a move to keep Sara out of the race. Pero sabi ng Octa survey, 78% Ng Pinoys want Sara to face the trial. Ano ang laban? Ang House na puno ng Marcos allies says it's about accountability. Sabi nila, si Sara ay may kasalanan na kailangang sagutin. Pero ang Duterte camp naman, with Roque leading the charge, says it's a smear campaign to weaken Sara's political future. Ni Senator Bato de la Rosa, ha, it's constitutionally unsound. Parang Game of Thrones ito, mga kaibigan. House Marcos versus House Duterte, fighting for the Iron Throne ng Malacanang. Sino ang Team Stark nyo? Drop it sa comment section, mga OFW sa Qatar at Toronto. Kung natutunan nyo something new, i-share this video sa mga kababayan nyo sa Dubai, Japan at Australia. Send a super thanks to keep us going. Okay? So anong sagot natin, no? Anong susunod? The Senate voted 18-5 to return the impeachment case to the House for constitutional clarification. Si VP Sara has 10 days, 10 days to answer the summons. Pero she's in Kuala Lumpur on a personal trip. Timing di. Ang House dominated by Marcos allies is unlikely to back down. Pero si Attorney Roque at ang Duterte camp ay handang-handa ng lumaban. Sa US, na-impeach si Trump twice pero hindi na-convict. Sa Pinas, si Renato Corona lang ang na-convict sa history ng impeachment. Ang tanong, will Sara's trial push through or will it be fizzle out like Estrada's in 2001? Isipin nyo, si VP Sara bilang isang underdog sa pelikula, nahaharap sa malaking pagsubok pero may Attorney Roque ha bilang kanyang mentor. Will she rise or fall? The answer lies sa Senate, sa House at sa Supreme Court, where both sides filed petitions. Anong prediction nyo? So mga kababayan, ha, that's the kuyog on VP Sara's impeachment. It's a battle of evidence, politics, and power. Si Attorney Harry Roque nga, with his legal prowess, is fighting for Sara's legacy. Pero ang tanong, is this about justice or a 2028 power play? The truth is out there, pero kailangan natin ng mas maraming ebidensya at transparency. Kung nagustuhan ninyo ang deep dive natin, hit that subscribe button. I-like at i-share sa mga kaibigan nyo sa Cebu, Dubai at Toronto. Send us a super thanks to keep this channel alive for OFWs and Pinoy youth worldwide. Let's get to 5,000 subscribers by next week. Hindi lang 5,000 kasi ano na po tayo, no? Hindi naman sa pagmamayabang, 13,000. Let's get 15,000 subscribers by next week. Drop your thoughts sa comment section. Team Sara ba kayo o Team Accountability? Let's keep the convo going. Sa huli, ang laban na ito ay hindi lang tungkol kay VP Sara o Attorney Roque. Tungkol ito sa future ng Pilipinas. Naman, stay informed, stay engaged, at mabuhay ang Pilipinas. Salamat at see you in the next video.